Yan, magandang umaga mga kapobre, at nandito nga tayo sa Oriental Mindoro. Kanina nakasalubong natin si Siner, yung anak nila Kuya Sani, at nagpunta sa eskwelahan at nagpahandog pamasko rin dito ang Figaro and Friends dito sa lugar nila. So ngayon pong umaga naman na ito ay i-award natin yung o idala natin yung padala ng ating kababayan mula po sa Adelaide, si Ma'am Ibaloy ng Adelaide. Oh. Ito po ang kanyang padala po ha sa inyo. Yan.
Hindi na buksan.
Buksan nila. Buksan mo ang regalo ni ate ano sa inyo. Ayun. Tapos ito pa, kasama pa ito.
Oo, mga laruan yan nila. Okay, sige. Laruan mga bata.
Yan. Halika Kuya Sani, tulungan mo dito si misis mo.
Hindi na laro kuya. Hindi tayo kuya laro ulit.
Parang ayaw pa magsali. Dito ka, dito ka, dito.
Dito ka, kuya lipat.
Matabon yung ano. Ayan. Oh, yan, sige.
Iyo. Para gwapo.
Oh, may pinggan pa. Ayan, ang daming mga padala sa inyo.
Buksan mo kuya. Yan, laruan oh. Yan.
Ayun, may mga laruan.
Yung laruan ng ano.
<laughs> Si Sani ang maglalaro.
May barako pa na.
Ito ay parang sopas. O ilalagyan mo lang ng tubig na mainit ha. May yung isang piraso, dalawa kasi yan sa isang ganito. Yan o. Lagyan mo lang ng mainit na tubig. Ayun.
Ikaw.
Uli ka dito, hindi ka makita. <laughs> Parang natakot ka.
Oh.
Kita ba siya?
Oh, Ah,
Kita?
Is oro konti.
upo.
Urong dito. Parang natatakot to sa akin eh. Oh. Ako na nga lang. <laughs> Ayaw nila mag... Ayaw kasi nito. Ayaw man mag... Kuan. Mag bunot. Oh.
Ah.
May pangalan siguro.
Ah.
Wala na kalagay. Kung kay Siner ito o kay Kuya Siner.
Wakas yan kay kuya. Oh, kasi.
Baka mag-asawa o uli ito ng iba. Hawaking!
<laughs>
Lagot ka Ate Nimpa pag ito nag-asawa ulit.
Ay kung kaya baga kuya ay.
Ayan, ito siguro ay para sa mga anak mo.
Oo.
Ito, oh, sige. Ako'y magbubukad na laang ay si Kuya Sani ay parang Mami Baloy, oh!
Okay.
Ito, sa mga bata gid siguro. Ito kay ano, sa kay Siner ha. Oh, at saka yung sa kapatid niya. Okay, sige. Ayan, lagay natin. Kukuha ng tarak-tarak na oh.
Ay, laruan ka.
Ay kuya yan. <laughs> Totoo na yan.
Oh. Ito.
Dami. <laughs>
Ayan.
Sige, bigay ko yan.
Ito man ay sardinas po ito. Ha? Special sardinas, premium sardines. Eh, bibirahin mo dito oh. Yan na yung ano.
Mm.
Sige. Ayun.
Ay, maganda sardinas.
Excited, excited na sa pangit.
Tapos ito pang palaman.
Palaman sa tinapay.
Ganda na to eh.
Pang palaman sa tinapay.
Tinapay yan, sir.
Ayun.
Tama yung kape.
Oh, ito may mga mangkok kayo dito oh.
Oo.
Oh.
Dapat nagamit kanina sa pandesal eh.
<laughs>
<laughs>
Regalo
Oh, sige.
Yeah.
Ito yung sa inyo to ha.
po sa
Oo.
Saan pa yung pinggan kanina?
Ayan na, natabunan na.
Ayan, ang pinggan to. Pinggan.
Ito, buksan natin. Ayan. Galing, biruin mo yan, yung gamit ninyo galing pang Australia.
Australia.
Pakaingatan ho ninyo, are ha. Okay, sige. Yun. Ito ay ballpen ni Siner. May iba-iba po. May magic po ito. Ang mga bawat isang ballpen. Okay? Magic, <laughs> magic. Walang magic ha. Walang. Joke lang yun ha. Oh.
Sigurado baga excited.
Kinuha na niya.
Kinuha niya na yung ibang laruan.
Ah.
Oh, ito pa oh.
Ah.
May pantasa. Mayroong pantasa ba to?
Wala yan.
Ah, games. Pang games. Oh, sige, para kila Siner. Pero kung gusto rin maglaro ng tatay, pwede rin.
Ay, si Kuya ba?
Parang ayaw man ito kausap ako. Tatanungin ko lang naman kung nakainom ng airsoft to eh.
<laughs>
Nakikita ba siya? Hindi yata siya makita eh.
Kita eh.
Kita eh si Kuya eh.
Ah, mayroon din kayong baso.
Tagayan? Hindi.
Hindi para ito sa mga bata.
Mga bata.
Huwag ito sa gamitin sa Ursos ha. Ursos kasi dito ang... Halika dito, hindi tayo makita doon.
Oh, tapi ka kay, ano, kay Sir Archie mo.
Sabi niya, Kuya na.
Ah, ito. Ay, may sulat pa.
Pagpadala sa Australia si Kuya dito eh.
Wala yan. Yung
IKEA. Oh, yan oh. Oh. Yung baso ninyo ha.
Eh.
May ano na kayo, may baso pa. Pwede na ito kahit mag dalawa kay Siner, dalawa yo, sa isang bata, isa sa iyo. Kahit dalawa pa sa iyo, ang tagay yan sa Ursos. <laughs> Ah, hindi ah. Hirap mag-interview pag marami ang nakatingin, no? Yun ito dito. Sino, ang dami nila.
Uwi na kami, dito ka lang.
Mauna na kayo mag-uwi. Kumusta naman po?
Ayos lang po.
Ayos lang oh. Kumusta ang pag-aaral ni Siner?
Ayos lang po. May baon naman po sila dahil sa tulong po ni Figaro and Friends.
Ma'am Pigaro. Friends, so talagang pagbutihin daw ang pag-aaral, sabi ng Figaro and Friends.
Opo.
So okay naman po ang pag-aaral ni Senior po.
Ayos naman po. Kasi nabibili ko naman yung mga gamit nila sa school, yung pangangailangan.
Mm. Oo.
Lalo yung ngayon na magka-Christmas sila, eh, may budget naman.
Mm. Yung Opo, yung grades nila kumusta po?
Sali naman po sila dun. Ayos, okay naman po.
Mm.
Nahirapan lang po yung pag sa English, sabi ko ay kahit mahirap, sabi ko pag-aralan mo lang palagi para matutuhan mo kasi doon siya nahihirapan sa English.
Mm. At saka magbasa lang gid talaga.
Opo. Ay, sa pagbabasa po, okay naman po.
Oo. Basta kasama man si Kuya Sunny yan ay magbasa rin, ho. Kuya Sunny. <laughs> Parang hindi man matapos yung interview natin. Si Kuya Sunny, tawa ng tawa dito eh. Sige. Pag si Kuya Sunny ay nanghihingi ng, hindi naman nanghihingi ng pera si Kuya Sunny sa iyo.
Hindi naman po kasi pag may bigay po kayo sa amin, diretso naman po yun sa pagkain ng mga anak ko tapos sa mga pangailangan nila.
Mm. Mm.
Yung tinrabahoan niya, di bahala siya kung mag-inom siya.
Mm.
Basta yung sabi ko ay para sa anak ko, yun ay para sa anak ko. Kasi mabuti nga yung may tumutulong, makapagpatuloy po sila ng kanilang pag-aaral.
Mm. Oo. Bahala si Kuya Sunny kung mag-inom ng Orsos.
Opo.
Ba't nagainom giday?
Eh, siya po yung tanong.
Siya tanungin ko. Nagainom giday, Kuya Sunny ay? Minsan daw ay lasing-lasing giday.
Inom ba tubig?
Tubig lang. Dapat wag gid Orsos pirmi. Sige. Ito, allowance ito ni Siner.
Opo.
Ng November, December ito, no? Magkano ito?
4,000.
4,000? 4,000.
Dati kasi tig-tuto lang, di ba?
Oo.
Ay, yun ang sabi ni Ma'am nandoon.
Bali 4,000 ito?
4,400.
Ay, bali 2,200 ang allowance niya November. Para sa Christmas party daw kasi.
Opo. Mag-Christmas po sila sa 20.
Exchange gift.
May exchange gift, oh.
Sa 20 po yung Christmas.
Oh, sige. Tanggapin ha. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 1, 2, 3, 4. Dapat talaga tinatago natin kay Kuya Sunny, you know? <laughs> Upo rin daw sabi. About ha, Kuya Sunny. Dito ka na, halika na dito.
Nag-alis ka, kuya!
Ikaw yung ama eh. Dito ka. Huwag kang mag ano. Oh, sige, anong gustong sabihin mo kay Ma'am Ibaloy? Kay Ma'am Pigaro, Pigaro and Friends.
Maraming maraming salamat po sa Pigaro and Friends dahil patuloy po yung pagbigay nila ng allowance sa anak ko upang patuloy din po yung kanilang pag-aaral.
Mm. Mm.
Merry Christmas na lang po.
Huwag sasayangin yung ano.
<laughs>
Bigyan niya yung
Ah, binibigyan niya yung aso pala. Okay naman. <laughs> Nagalit na. <laughs> Nagtampo. O sige, ito namang mga groceries na ito at mga laruan, mga gamit ninyo sa bahay, galing ito kay Ma'am Ibaloy ng Adelaide. Ano ang gusto ninyong sabihin sa kanya?
Maraming maraming salamat po, Ma'am Ibaloy, kasi binigyan pa ulit kami ng mga gamit kahit binigyan na po kami ng budget para sa bahay namin.
Oh.
Nagbigay pa rin siya ng mga pagkain, tapos mga gamit.
Mm. Oh.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Ibaloy.
Baloy. Opo.
Panginoon na po yung magbalik sa kanya ng sobra-sobra pa po.
Mm.
Tapos maggabay sa pang-araw-araw na pamumuhay po.
Opo.
Opo.
Oo. At saka ito, yung maganda dito, kahit ako nga thankful gid talaga ako nga makatikim ako ng mga pagkain mula sa kuan ba, sa Australia. Biruin mo yan, sa ibang bansa pa nanggaling ang kape ni Nung Sani.
<laughs> Tawa na siya.
Tapos <laughs> oh, tawa rin siya eh.
Ay, back out na siya sa'yo.
Di ba proud tayo, no? Di ba la, na may pamilya tayo sa ibang bansa na nagpapadala.
Opo. Opo. Kahit walang pamilya po, parang may pamilya din po <laughs> galing sa ibang bansa.
Ayun. O, parang pamilya na ninyo si Ma'am Ibaloy.
Kasi, opo. Opo.
Pag may papackage siya sa amin, may kasama kayo.
Opo.
O, di ba la?
Kaya maraming maraming salamat, Ma'am Ibaloy. <laughs>
Katulad nitong kape, galing sa Australia mismo, may kape man tayo dito, pero ordinary yon ng mga kape na common natin araw-araw.
Ah.
Biruin mo yun sa Australia, galing pa ito. O, may sardinas rin, galing din sa Australia.
Mm.
Premium pa nga klase nga isda. O, sarap ito. Pagka kumain kayo, ialsa mo lang ganyan, no? Tanggalin mo ito. Gusto mo, tanggalin natin ngayon, kakainin natin.
<laughs>
<laughs>
Yung ano, yung spaghetti, ano lang, pwede rin initin na lang ninyo.
Ang spaghetti. Oh.
Ready na yan siguro.
Ito, rich spaghetti, rich tomato sauce ito sa spaghetti.
Ah, wala yung ano.
Oo.
Tingnan mo baka meron sila na ano, wala.
Ayan oh. Ito.
Kasi doon kasi may
Spaghetti rich tomato. Tomato sauce. Ito naman, pwede mo naman tong iprito.
ay, corned beef yan yata.
Corned beef ito eh. Oh, corned beef. Pero wala akong mais to ah. Corned beef.
Diyan yung baka sa loob eh.
Ayan oh. Ito yung pangbukas siguro niya te oh.
Ah, sa gilid.
Pag iganyan mo to oh.
Di,
Pag
Kunin mo.
baliktad.
ano. Ito na diretso.
Yan, pwede mo naman yan makuha eh.
Di, makuha yan, tapos ipabaliktad mo.
Ganito.
Kunin. Kunin mo ba? Tapos ipit. Ayan.
Ganito, te.
Tapos diretso na siya ikot.
Bali, ano,
Tapos
Ikot-ikot mo na yan.
dito mo, iikot mo pa, diretso na.
ilikot mo na lang pag ganyan. Bukas, mabubukas na.
Bukas na, ikot lang
Yon.
Sa ilalim pala yung mabubuksan.
hanggang pa,
Opo, ito na mabubukas pag ganyan.
Oo, pag ikot siya makuha.
Iikot mo ganyan oh. Pag iikot natin ganyan.
Hindi, dyan lang.
Ah, dito na oh.
Pabalik, diretso na.
Diretso na.
Diretso na.
Maano na yan, buksan natin. Hindi na.
I-roll mo lang. Wag.
Oh.
Baka tingnan mo yung maawala.
<laughs> Baka kakainin ni Kapobreng Archie.
Hindi.
Hindi na lang.
Ayan.
Ito, may laman to, slur. Ito, pwede mo nang initin ito. May laman tong noodles. May spaghetti na to.
Kain na kaagad.
Spaghetti, ha?
Oh, spaghetti. Rich in tomato siya.
Rich.
Pero luto na yung spaghetti na yan.
Kakainin mo na lang to, initin mo na lang.
One serve of dishes.
Easy to, oh, heat or eat. Oh, initin lang.
Ano? Easy heating.
Easy to heat and eat. Madali lang.
Ah, spaghetti na pala ito. Pwede mo nang initin.
Oo, if you na, oo, oo.
Initin mo lang siya. Tanggalin mo tapos initin mo, kainin mo na.
Oo. Oo. Wag, pag, ano, ito, spaghetti na to.
Ayan.
Oo.
Para alam mo na.
Ito, corned beef, ano yan eh, pudpud naman yan eh. Lagyan nyo lang ng sibuyas, igisa mo sa sibuyas.
Oo. Giniling rin niya na ano.
Parang pud, oo, giniling.
Parang oo.
Yun na yun.
Ganon.
Oo, basta
Ito sausage. Pabaon mo sa anak mo pagka ano.
magpunta ng school.
Okay, ha?
Kahit ito corned beef, pwede magpunta sila ganito.
Ayan. O, sige. Ayan na mga kapobre. Ini-instructionan lang sila kasi nga kahit nga ako doon ay hindi ako halos marunong sa mga ganitong mga ano pagkain. Minsan man lang kasi yan makarating dito sa kanila ang mga ganito. Di ba la Ate Nimpa? Oo. Gin-briefing lang sila ni Ate Prissy kung ano gawin.
Yung noodles.
Ito mga pang ano, pangpunas ninyo, pang ano ninyo, panyo,
Towel.
towel.
Ito at tingin pa, sa isang mug
Iyan.
Isang tasa ba?
no, tasang malaki.
Isang tasa.
Ito, pwede ito dito, oh.
Oo.
Buhusan mo ng tubig.
Isang ganyan, no.
Oo. Ano mo to, ilagay mo lang to, tapos stay mo siya ng mga 5 minutes para maluto yung ano, noodles.
Yung noodles niya.
Oo.
Isang ganito, pwede ito, pwede.
Oh, 20 to 30 seconds lang naman to eh.
Parang sopas ito.
Oo.
Oo.
Marami na yan, isang mug.
Oo. Ilalagay mo dito, oh, kahit dito, sa bowl na ito.
Oo.
Oo.
Takpan mo na lang ng ano.
Magdalawa yan sa ano.
Para mas madali, takpan mo ng ano, plato or ano. Ito.
Tikman nyo na mamaya. Sani si Sani nag-alis man?
Tago dito kay Kuya
Kuya
Tago kay
Ronald.
Sani dito, huwag ka dyan kay Kuya Ronald.
ito pa. Ito yung sardines din dito.
Ha?
Ah, sriracha.
Sasampitin ka niyan magpunta sa kwan.
Siguro kay Kuya Sunny lang to kasi maanghang. Yung mga
Oh, manghang.
Oo.
bata, sriracha.
Ay. Tapos ito, isumsuman niya gid ito.
Puro katumbal.
Sriracha.
Sriracha sauce. Fillet. Mackerel. Ah. Maanghang. Mahilig ka sa maanghang, te? Okay, sige. Kakatapos ho ng gift giving dito at may konting palaro at pakain tayo. So, salamat po, Ma'am Figaro and friends sa inyong pagsuporta dito sa kanila at saka sa kay Ma'am Ibaloy sa package mo po sa amin at sa kanila. Maraming salamat po. So yon, uwi na ta kami. No? Thank you very much, gid, mga kapobre. Maraming salamat sa suporta ninyo. May message ka pati? Wala na? Okay na, sige.
Stop ka.
Okay na, stop na.